Hi mga Mars, ito busy na naman si Inday. Alam niyo mga Mars, sobrang hirap maging single mom. Napakahirap talaga, ginagawa mo lahat para sa anak mo. O, tingnan mo, pagkatapos magwalis, naglalaba ako. Pagkatapos maglaba, magsas magsasampay ako. Kaya sobrang hirap. Kaya shout out sa mga single mom. Ha? Alam ko, ramdam ko yung hirap buhay ng single mom. Kaya kayo mga single mom, shout out sa inyo mga single mom. Huwag susuko sa buhay, laban lang mga in, mga Mars, di ba mga Mars? Laban lang, pagpatuloy lang yung goal sa buhay mga Mars. Huwag malungkot. Kaya ito lang, payo ko lang sa mga single mom ha. Huwag muna kayo magbo-boyfriend kasi ang hirap ng buhay. Alam nyo naman yung mga guys, di ba mga Mars? Magte-take advantage lang yan, lalo na pag single mom. Kaya kayo mga single mom, tayo mga single mom, ingat. Kaya dapat sigurado. Huwag basta-basta magtitiwala, di ba mga Mars? Kaya mga Mars, alam ko yung ramdam ng single mom. Napakahirap, sobrang nakakapagod. O, tulad ko, single mom, lahat ng gawain sa bahay ginagawa ko. Kaya, ay nako, ang hirap talaga. Sobra-sobra ang hirap maging single mom. Ito ah, real talk ko lang to sa mga single mom. Para sa mga single mom. Huwag muna kayo magpapaligaw, lalo na kung hindi nyo sigurado na alam nyo na baka iba yung habol sa inyo, di ba? Di ba mga Mars? Kaya kayo mga, tayong mga single mom, ingat po tayo ha. Kung may mangliligaw, dapat sigurado. Hindi lang yung tayo lang nililigawan. Kailangan, pati yung nanay, mga kapatid, especially sa anak, di ba? Kailangan ligawan nila. Di ba mga Mars? Ito, real talk lang to sa mga single mom. Kasi alam nyo na, ang hirap ng buhay. Ito, ramdam na ramdam ko, sobrang hirap ng buhay pag single mom. Walang katuwang sa buhay. Di ba mga Mars? Kaya mga Mars, ingat kayo ha. Huwag muna kayo magpaligaw. Enjoy nyo lang yung buhay. Enjoy your single, di ba mga Mars? Ang kasabihan, huwag muna magpapaligaw kasi ang hirap ng buhay, di ba? Ang daming langaw dyan. Akala mo seryoso pero Iiwan ka lang sa bandang huli, tulad, tulad ko. Iniwan lang ako. O, di ba? Ay nako, kala ko may nanonood sa akin. Ay, <laughs> kaya kayo ha, mga single mom, real talk lang ha. Huwag muna magpapaligaw. Kung magpapaligaw, dapat kailangan pati yung anak ligawan. Kailangan kung maggagastos, kailangan pati yung anak kasama sa gastos, di ba? Kasi yung iba dyan, liligawan yung nanay, pero yung anak, di ba, hindi kasama. Kaya kailangan maging practical tayo, kailangan utak yung gamitin, di ba mga Mars? Ano Mars, tama ba ako? Kaya kailangan maging sigurista tayo. Ito real talk lang ha, sa atin mga single mom. O, di ba? Nakita nyo kahit tirik yung tirik ng araw, busy si Inday. O, di ba? Kaya ay nako, napakahirap talaga pag single mom. Ramdam na ramdam ko ang hirap. Kasi ko na yung gawin, gagawin ni Inday ha. Basta kayo, bye.